Ang grupo ho ng mga magsasaka nanindigan naman na kulang ito hong 50 billion pesos na ayuda para ho sa bawat taon upang maipagkaloob ang 29 pesos kada kilo na presyo po ng bigas para po sa lahat ng Pilipino. May update po dyan ng Bombo Radyo Dagupan.
Nanindigan ng grupong SINAG na kulang ang 50 billion pesos kada taon upang maipagkaloob ang 29 pesos per kilo ng bigas sa lahat ng Pilipino. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Engineer Rosendo So, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura, nakadepende kasi ito kung ilan ang target population ng Department of Agriculture na mahandugan ng 29 pesos per kilo ng bigas. Aniya, posible naman ang nasabing panukala ng bigas kung pasok ito sa 50 billion pesos na target population. Ngunit kung ang target ng departamento ay lahat ng Pilipino, malabo aniyang maisakatuparan ito dahil nangangailangan pa ng karagdagang 150 billion pesos ang departamento alang-alang sa kanilang layunin. Kung kaya't dapat aniyang linawin ng Pangulo at departamento kung ano at ilan ang target na makikinabang sa nasabing subsidiya. Matatandaan na sinabi ng Agriculture Secretary na si Asis Perez ang pahayag sa Joint Congressional Inquiry sa tumataas na presyo ng pagkain, smuggling, price manipulation at kagutuman. At sinabing kung kailangan anya nilang iprioridad kung sino ang tatanggap ng murang bigas at ang kanilang focus ay ang vulnerable sector.
Local production, no? Maski yung imported rice, ilan bang target na number of bags pinag-uusapan natin? Kasi kung ibase natin sa 12 million metric tons na produce, no, na bigas, yung total number of recipient.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!